Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Ayun, uh, panibagong araw, uh, start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Yung mga railing pala natin dito mga boss, uh, i-install na natin ngayon yan mga boss. Lahat ng uh, pinakang uh, railing natin kasama yun doon sa may kabila. Tapos yung etong area pala natin mga boss, itong parking area, uh, papantayin na natin to uh, para dun sa magiging uh, level na ng flooring natin mga boss. Pinakang uh, W P C na planks natin mga boss, ito pala yung gagamitin natin dun sa uh, pinakang uh, gate natin mga boss. Ayun, yun dun sa may pinakang uh, magiging design nung uh, front gate natin mga boss. Eh, ganito siya yung itsura niya mga boss. Uh, ano, ano to? Uh, solid na uh, plastic fiber mga boss. Uh, yung solid. Ayan, ito yung magiging design ng uh, uh, front gate natin mga boss. Uh, dito sa may uh, first floor natin, na first coating na pala natin ng primer to. Uh, bali nire, uh, nire-repair na lang natin para ma- ma-applyan na natin ang last coat na primer. Uh, kapag frame na pala tayo mga boss ng uh, ayun, ng pinakang uh, takip ng mga pipe natin na umakyat dun sa second floor, dun sa mga piping natin sa toilet. Ayan, sasaraduhan na lang to mga boss. Tapos yung dito mga boss sa pinakang uh, kitchen top natin mga boss, ayan. Nalagyan na pala natin to mga boss, yung pinakang nasa harap niya. Ito. Ayan, nalagyan na natin yan paikot. Tapos yung nakababa doon. Ang kulang na lang natin mga boss is itong side na to. Ayan, nagkulang yung tiles natin para dito sa wall. Ang ngayong araw pa lang darating yung uh, pinakang order natin mga boss. Uh, baka by Monday is malagyan na natin to. Ayan. Nakabit na rin pala natin mga boss itong uh, pinakang uh, ayun, yung pinakang center na ilaw natin. Ito yung pinakang center na ilaw natin dito mga boss sa pinakang uh, living area mga boss. Ayan, medyo malaki siya. Uh, seventy by one twenty ata ito mga boss yung pinakang laki na ito. Tapos tricolor siya mga boss, ayan oh. Uh, warm white ata to. Tapos yellow. Tapos white. Ayan, bali tricolor din siya. Yung pinakang type ng uh, ilaw niya is flat lang. Bagay siya dito mga boss kasi nga is mababa na tong uh, pinakang uh, slab natin dito. Kaya uh, bagay yung ganitong uh, type ng uh, ilaw dito mga boss. Yung mga flat lang siya. Tapos yung pinakang uh, chandelier pala natin dito mga boss, sa may pinakang high ceiling natin dito sa may uh, hagdan. Ayan, naikabit na rin pala natin mga boss. Ayan na yung itsura niya mga boss. Ganito yung pinakang design niya mga boss. Ayan. May apat yung pinakang lagayan niya ng ilaw. Ayan, may siya mga boss pag may ilaw. Maganda siya mga boss.
Ayan. Ah, bali ano siya mga boss, ah, tricolor din, ah, white, ah, yellow, warm white. Yun lang, yun yung kulay niya mga boss. Tapos yung dito mga boss sa toilet natin dito sa second floor. Ito na siya mga boss, na-tiles na natin. Itong uh, flooring natin is uh, sixty by sixty din yung ginamit natin. Uh, bali gray yung kulay niya mga boss. Ayan. Uh, kulay gray tapos may design din siya. Tapos ito na yung kabuuan ng uh, pinakang uh, wall natin mga boss dito sa toilet. Ayan. Ito na yung kabuuan. Hanggang dito siya mga boss. Ayan. Bali may uh, accent siya na thirty by sixty. Paikot din siya mga boss. Ayan o. Paikot siya. Tapos ito na yung design. Tapos ito na rin yung uh, pinto na ilalagay natin dito mga boss. Ayan. I-install natin ito mamaya. Itong uh, aluminum door natin. Ito yung i-install natin dito. Tapos ito palang portion. Portion na to is uh, may kulang pa tayo dito. Uh, yung pinakang accent kasi natin mga boss is nagkulang, mamaya pa rin yung delivery natin. Uh, ito na lang naman mga boss yung kulang natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right.
Ayan mga boss, uh, nilalagyan na pala natin ng takip tong uh, pinakang septic tank natin. Ayan. Uh, share ko na lang rin ulit mga boss uh, dun sa mga wala pang idea kung paano mag uh, lagay ng pinakang takip nito. Kasi yung takip natin nito mga boss is concrete din. Bali naggawa lang rin tayo mga boss ng uh, pinakang uh, magiging bakal ng pinakang takip natin. Tapos nakabend siya ng ganito mga boss. Oh. Kung sakaling uh, bubuksan natin mga boss is dito natin uh, susungkitin sa pinakang nakabend na to.
Yung before nga na video natin mga boss, eh, eto na yung pinakang naging uh, uh, tawag dito, naging resulta nung ginawa natin, yung naka-slope siya pababa. Para yung pinakang takip nga natin is uh, mas malaki itong nasa ibabaw kaysa dun sa ilalim para hindi siya bumagsak. Tapos ang ginagawa natin mga boss is naglalagay tayo ng trapal dito paikot bago natin buhusan. Bali ganito yung kalalabasan niya mga boss. Ayan. Bali itong buhos na to is pantay dito sa may pinakang uh, slab natin ng septic tank. Bali ganito siya mga boss. Tapos nagsiseparate dito mga boss yung pinakang uh, trapal natin. Ayan. Para hindi siya dumikit dito sa pinakang slab natin. Para pag uh, inangat natin mga boss is uh, madali lang siyang iangat. Tapos pagka medyo tigas-tigas na yung pinakang uh, ayan, itong pinakang ayan, yung pinakang bakal natin. Ayan, yung huhukayin natin yan para magkaroon tayo ng access dito mga boss. Magkaroon tayo ng butas. Ayan, maya-maya na mga boss pag medyo matigas na para hindi siya natitibag. Ganun lang yun mga boss yung uh, pinakang paraan natin para makapaggawa na itong pinakang uh, takip ng septic tank natin mga boss. Ito na lang yung bubuhusan natin mga boss. Ayun mga boss, uh, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, ito pala mga boss sa may pinakang front natin, ito nga yung pinakang gate natin is na skim coat na rin natin yung, uh, tawag dito yung wall natin tsaka itong mga poste natin. Uh, pinakang mga railing natin mga boss hanggang dun sa kabila. Ayun, na-install na rin natin yan. Yung dito sa may parking area mga boss, ayan. Nabawasan na pala natin to ng lupa mga boss. Ayan, bali ito na yung uh, pinakang uh, slope, uh, magiging flooring natin mga boss. Ayan, kung makikita natin, naka-slope siya papunta dito sa may uh, pinakang gutter mga boss. Uh, bali paangat siya hanggang dun sa may uh, dulo mga boss. Kasi itong uh, pinakang uh, yan, pinakang takip ng uh, septic tank natin. Ito na nga, ayan, nalagyan na natin yan. Siguro by next week mga boss is uh, pwede na nating tanggalin yung uh, pinakang forma nito sa loob mga boss. Lagay na rin natin yung pinakang mga clean out natin. Ayan, dalawa, uh, bali tatlo yung uh, pinakang clean out natin mga boss. Bali ito yung pinakang access natin mga boss. Once na mag, uh, magpa-sip-sip tayo na itong septic tank, ito lang yung bubuksan natin, yung mga clean out na yan. Ayan, tapos kung once nga na, na magka-problema naman sa loob yung mga piping natin, uh, in case naman magbarado, ito naman yung pinakang manhole natin mga boss. Ayan, napaka-importante itong mga access natin dito sa loob.
ng uh, septic tank mga boss. Ayun, tapos yung dito mga boss, uh, isang apply na lang ng primer to mga boss is okay na. Tapos uh, magpa-final coat na tayo dito sa mga wall. Ayan. Tapos dumating na rin pala yung pang-final natin mga boss. Ayan. Bali, semi-gloss yung uh, pinakang pang-final natin. Yung lahat pala ng tiles natin, yung kulang natin dito sa lababo, tsaka yung dito sa flooring natin, hanggang dun sa attic area mga boss, lahat ng kulang natin na tiles is uh, nandyan na. By Monday mga boss is makukumpleto na natin lahat ng tiles. Uh, dito na rin pala mga boss yung pinakang toilet bowl natin. Ayan. Ito na yung pinakang toilet bowl natin sa first floor tsaka sa second floor. Ayan. Tapos yung dito mga boss sa first floor, nakapag-start na rin tayo dito mag uh, lapat ng tiles mga boss. Ayan. The same yung uh, tiles na ginamit natin dito mga boss. Uh, sixty by sixty, the same nung nasa taas na kinabit natin. Ang nag-iba lang mga boss is itong uh, pinakang accent niya naman. Ayan, ito yung kulay gray, dark gray, light gray yung pinakang uh, nasa yung nasa accent naman natin sa gitna mga boss. Paikot din to. The same nung uh, layout natin doon sa taas. Yung uh, pinakang wo- mga wood planks natin mga boss is dumating na rin siya. Ayan, oh. Kung makikita natin mga boss, uh, maganda siya. Ano to mga boss? Mahogany. Uh, the same nung mga pinto natin, uh, doon din tayo umorder na itong uh, pinakang mga maho, uh, pinakang mga wood planks natin. Ayan. Kompleto na rin to mga boss. Uh, i-install na lang din natin by Ayan siya mga boss, ang ganda nung pagkakayari. Solid na solid talaga mga boss. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.